Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapon ay nasa panibagong talakayan na naman tayo. Okay, ang pamagat ng ating talakayan ngayong hapon ay pangangalaga sa kalikasan. At ngayon ay nasa ika-4 na markahan na din tayo. And bago tayo magpatuloy sa ating talakayan ay sagutin muna itong paunang gawain. At saka, ayan, hindi ko na siya babasahin pa dahil mamaya ibibigay ko lang din naman to sa inyong slides na to. Mamaya ay balikan nyo na lang at tayo ay magpapatuloy na sa ating gawain. I mean, sa ating discussion. So, bali dalawang gawain yun. Gagawin nyo yan sa inyong notebook. Basahin ng mabuti ang panuto, ha? Okay. Ngayon ay magpapatuloy na tayo sa ating talakayan. Pero bago ang lahat, ay babasahin ko muna ang isang ulat. Okay. Lebel ng dagat or ng mga dagat sa mundo. Tataas hanggang 3 talampakan sa 2100. Ang pagtaas ng temperatura ay bumagal simula pa noong 1996. Patuloy na pag-init ay magpapatuloy kahit binawasan na ang paggamit ng fossil fuels. Yan ay galing sa United Nations Governmental Panel on Climate Change noong Agosto 2023. Okay, nagulat ka ba sa ulat? Ano ba ang dahilan kung bakit ang mga ito ay nagaganap or nagaganap? Sino ba ang may kagagawan ng ganitong mga pangyayari? Okay, ikaw, bilang isang estudyante at isa sa mga nakikinabang sa ating kalikasan or likas na yaman, ano kaya ang naging contribution mo sa pagprotekta or pangangalaga sa kalikasan? Ikaw ba ay naging responsable? Yan ay masasagot mo sa iyong sarili. Okay. Ngayon ay tatanungin ko kayo kung pamilyar ba kayo sa kwento ng paglikha o paglalang. So, ang iba sa inyo maaaring oo at ang iba naman ay hindi. Okay, balikan natin ang kwento ng paglikha at iugnay sa mga pangyayaring nakita, narinig o nababasa natin sa or nabasa natin kanina. Okay, ayon sa aklat ng Genesis Kabanata 1, talatang 27 hanggang 31. Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan bilang lalaki at babae. Binasbasan sila ng Diyos at binigyan ng tagubilin na magparami. Kaakibat ng pagbasbas na ito ay ang utos na punuin ang daigdig at magkaroon ng kapangyarihan dito, lalo na sa lahat ng kanyang nilalang. Okay, ano nga ba ang tinutukoy ditong pagpaparami? Ito ba ay tumutukoy sa literal na pagpaparami ng tao? Pagpaparami ng lahi? Okay, ang tinutukoy dito ay magparami or magpayaman sa aspeto ng kalikasan. So, hindi dito tinutukoy yung literal na pagpaparami ng tao. Although, okay lang naman na manganak ang isang mag-asawa.
Pero sa hindi sinasabing excessive way ng panganganak or pagpaparami ng tao. So, okay, ang tinutukoy dito na pagpaparami ay ang pagpaparami ng likas na kayamanan or maaaring mapagkunan natin or pangangalaga sa ating kalikasan. Okay, nabanggit din dito na binigyan tayo ng kapangyarihan. Okay, ano kayang kapangyarihan ito? Okay, ang tinutukoy dito ay ang kapangyarihan natin na pangalagaan. Pangalagaan natin ang ating kalikasan. Binigyan, o tayo ay pinakamataas na nilalang ng Diyos. Kaya naman, nasa atin ang gampanin na pangalagaan ang kalikasan. Okay. Sa makatuwid, sa kwento ng paglikha ay pinagkaloob ng Diyos sa tao ang kapangyarihan na pangalagaan ang kalikasan na kanyang nilikha. Ipinagkatiwala ng Diyos ang lahat niyang nilikha sa tao, sa kanya rin namang nilalang bilang pinakamataas na uri sa lahat ng kanyang mga nilikha. So tayo ay pinakamataas na uri ng kanyang nilikha. Ang pagtitiwalang ito ay isang patunay na minamahal tayo ng Diyos kung kaya ibinigay niya sa atin ang kalikasan. Okay, tandaan ninyo na ipinagkaloob ng Diyos sa tao ang kapangyarihan na pangalagaan ang kalikasan. Okay, ano nga ba ang kalikasan? Ano ang kahalagahan nito sa atin bilang tao? Kapag sinabi natin kalikasan, ito ay tumutukoy sa lahat ng nakapaligid sa atin na maaaring may buhay o wala. Okay, halimbawa nito ay mga hayop, halaman, yan. Ito ay kinabibilangan ng mga puno't halaman at lahat ng iba't ibang uri ng hayop mula sa maliit hanggang sa malaki. Maituturing ding bahagi ng kalikasan ang lahat ng salik na siyang nagbibigay daan o tumutugon sa pangangailangan ng mga nilalang na may buhay upang ipagpatuloy ang kanilang buhay. Kabilang dito ang hangin, lupa, tubig, at iba pang mga anyo nito. May buhay man o wala. Kapag sumusuporta sa pagpapatuloy ng buhay ng mga nabubuhay na nilalang ay maituturing na. Okay. Okay. Pakatatandaan natin na tayo ay binubuhay ng kalikasan. Ang kalikasan ay kaloob sa atin ng Diyos upang tayo ay patuloy na mabuhay. Sa makatuwid, tayo ay binubuhay ng kalikasan dahil dito kung kaya't binigyan niya tayong lahat ng tungkulin at pananagutang ito'y ating igalang at pangalagaan. Sabi nga sa Compendium on the Social Doctrine of Church. Ang ugnayan natin o kaya'y tungkulin sa kalikasan ay makikita sa kung ano ang kaugnayan natin sa ating kapwa at sa Diyos. Subalit sa pagdaan ng mga panahon, okay. Sa pagdaan ng panahon, mukhang nag-iba ang pagtingin at pagtrato ng mga tao sa kahalagahan ng kalikasan. Okay, ang tao ay nagpatuloy sa walang habas na paninira sa pag-aakalang siya ay may karapatan sa kalikasan. Minaltrato ng tao ang kalikasan, ginawa niyang sentro ang kanyang sarili sa lahat ng nilikha ng Diyos. Dahil sa pananaw na ito ay kanyang inabuso ang kalikasan. So, dahil nga sa iniisip ng tao na ay kumbaga ako ay pinakamataas naman na nilikha ng Diyos, kaya ito ay, kumbaga binigay na ito sa akin ng Diyos, ito ay akin ng pangungunahan. So, ako na ang bahala. Okay, ano-ano bang mga pang-aabuso ang nagagawa or nagawa? Ano bang mga pag-aabuso ang nagawa ng tao sa kalikasan? Ano-anong paglabag sa pangangalaga sa kalikasan ang isinagawa at patuloy na isasagawa ng tao na nagbubunga ng unti-unting pagkasira ng kalikasan? O, ano kaya ito? Kung mapapansin naman natin, sa panahon ngayon ay marami ng talamak na, kumbaga, kapabayaan, pag-aabuso na ginagawa ang mga tao sa ating kalikasan, katulad na lamang ng una, maling pagtatapon ng basura. Kung mapapansin ninyo, minsan ay ang baho na ng kanal, barado na ng mga basura. Dahilan sa komersyalismo at konsumerismo, nagkakaroon ng tao ng maraming bagay na nagiging patapon o hindi na maaaring magamit. Katulad na lamang ng mga, itong trend ngayon, mga technologies or teknolohiya. Eh, taon-taon na lamang ay, kumbaga, nag-upgrade sila. So, ang nangyayari, yung, lalo na yung may mga pera, so bibili ng panibago, and then yung ibang technologies na hindi na nila, kumbaga, hindi na kasabay sa trend, ay itatapon na lang. So, ang nangyayari, yun ay nagiging sanhi ng matinding polusyon, kontaminasyon sa tubig, at marami pang iba. Pangalawa, ang pagtatapon ng basura minsan ay nagiging dahilan din ng matinding pagbaha. Dahil na sa mga kanal nakabara, hindi na nakakadaloy ng maayos ang ating tubig. Okay.
Pangalawa naman ay ang illegal na pagputol ng mga puno. Ang mga puno at iba pang halaman ay siyang tagapagbigay sa atin ng napakahalagang hangin na ating hinihinga upang mabuhay tayo at iba pang mga hayop. Bukod pa rito, ang kanilang mga ugat ay tinuturing na tagapagdala at tagapag-ipon ng underground water na siyang pinagmumulan ng malinis na inuming tubig sa atin na atin din kailangan upang mabuhay. Okay. Itong pagputol ng puno, hindi lang po sa apektado nito ang tubig, kundi pati na rin yung mga tirahan ng mga hayop na nasa kagubatan. Ano pa? Dahil minsan sa illegal na pagputol ng puno, minsan yung mga troso, di ba? Yung hindi na ibababa kaagad dahil sa mga delays and dahil sa takot na mahuli. So, ang nangyayari minsan kapag umulan ng malakas, anong mangyayari? Wala nang maga-hold ng lupa. At mangyayari pa dito ay yung mga troso ay pwedeng maging dahilan ng kapahamakan ng mga tao. Kapag ito ay binaha galing sa taas pababa, ang mangyayari ay ito ay mapupunta sa mga tao at pwedeng ikapahamak ng mga tao. At kung mapapansin ninyo ngayon, ang tubig na pinagkukunan ay hindi na katulad ng dati na kahit hindi dumaan sa filter or sa machine, eh makukonsumo natin. Kumpara ngayon ay kailangan na meron tayong purifier, tawag nito, yung taga-proseso ng tubig para ito ay maging malinis. Ang susunod naman ay ang polusyon sa hangin, tubig at lupa. Ang dalawang suliranin na nabanggit sa itaas ay nagdudulot ng polusyon. Polusyon. Ang hangin na ating nilalanghap, ang tubig na iniinom at kailangan sa kalinisan, at ang lupang sumusuporta sa mga halaman ay unti-unting dumurumi dahil na rin sa maling gawain ng mga tao. Ayan. Kung mapapansin natin, yung mga una-unang suliranin, yun ang nagiging dahilan ng polusyon. Unang-una na lang, yung sa tubig. Ano ang mangyayari kapag wala ng natural na taga linis ng tubig or nagbibigay ng malinis na tubig? So, ang mangyayari ay dahil sa kawalan ng puno or pagkaubos ng puno, so ang mangyayari ay wala nang magsusupply ng malinis na tubig at dahil sa basura, magiging kontaminado ang ating mga tubig at wala na tayong magagamit na malinis na tubig. At itong pollution sa hangin.
Kapag naubos ang puno na siyang kumakain ng carbon dioxide, yung carbon dioxide, yan yung mga galing sa mga usok, sa atin mismo, sa atin na tao, yan yung kinakain ng puno. At kapag kinain ng puno yung carbon dioxide, yan ay mapapalitan ng oxygen na galing din mismo sa puno. Okay, karaniwang nagdudulot ng mga karamdaman ang pollution tulad ng respiratory diseases, sakit sa digestive tract, sakit sa balat, at marami pang iba. Ayan, kapag patuloy na dumarami yung halimbawa sasakyan, ayan, or halimbawa itong mga kanal natin na barado, minsan mabaho. So, yan ay nagko-cause ng sakit sa atin. Hindi lang sa respiratory, hindi lang sa digestive, kundi marami pang iba. Next ay pagkaubos ng mga natatanging species ng hayop at halaman sa kagubatan. So, kung mapapansin ninyo, kung dati napakaraming ibon, ngayon ay bibihira ka na lang makarinig ng huni ng ibon dahil ano? Dahil sa pagkaubos. Ano nga ba ang nagiging dahilan kung bakit nauubos yung mga hayop natin sa kagubatan? Dahil sa minsan pagkakaingin, malawakang pagsunog ng kagubatan, ano pa? Pagputol ng puno. So, imbis na may matirhan pa yung mga hayop, ang mangyayari dahil sa matinding pagbago ng ating klima ngayon, mainit, so nagkakandamatay ang ibang mga hayop at yung iba ay kumbaga lumilipat sa ibang lugar na mayroon pang puno. Okay, sa panahon ngayon, ang diversity na ito ay unti-unting nauubos. Okay, nauubos yung mga nakatira sa ating kagubatan, pati na yung mga puno, halaman. Okay, at ang pang-anim ay ang pagko-convert ng mga lupang sakahan, illegal na pagmimina at quarrying. Okay, bakit nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng bigas, asukal at iba pang produkto? Okay, dahil sa hindi na mabilang ng mga lupang sakahan ang hindi na tinataniman dahil ginagawang subdivision, golf courses, mga hotel, expressway at iba pa. Ayan, kung mapapansin ninyo, hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman na ang ibang lugar dito sa Pilipinas ay converted na into another infrastructure. So, katulad na lamang ng pagtatayo ng tawag dito, ng gusali sa palayan. So, dating palayan, pinalitan ng gusali. O, dating sakahan, pinalitan ng hotel. So, dati, kumbaga ito ay sakahan ay pinalitan ng panibagong infrastructure or instruktura. Dahil sa maling sistema na patagong ginagawa ng mga kumpanyang tulad ng pagpapasabog ng mga bundok, ito yung blasting, upang makakuha ng marmol o kaya sa minsan sa mga minahan ng ginto. Ang paghuhukay sa mga dalampasigan upang makakuha ng black sand, ang pagtatapon ng mga debris ng mga pabrikang nagpuproseso ng ginto, nickel at mga yamang mineral sa mga yamang tubig ng bansa. Ayan. Ito ay may malaking, kumbaga, kasiraan or pagkawasak ng. Okay, itong mga nabanggit na mga aktibidad dito sa taas, itong pag-convert ng mga lupang sakahan, illegal na pagmimina at quarrying ay malaking epekto, meron itong malaking epekto sa ating kalikasan. So, itong pag-convert ng mga lupang sakahan na lamang. So, kung mapapansin natin, nagkakaroon tayo ng shortage sa supplies. At sa illegal na pagmimina, kapag, alam nyo ba na kapag naglindol ang isang minahan ay napakadelikado, ito ay maaaring mag-cause ng napakalaking landslide or pagguho ng lupa. At ang quarrying naman, ito ay usually ginagawa or kumbaga ito ay isa sa sikat na ano dito sa Albay, di ba? Yung quarrying, yung paglilipat ng mga buhangin sa ibang lugar. Yun. Yan ay may negatibong epekto sa ating kalikasan. Next ay global warming. Ang malawakang pag-iiba-iba ng mga salik na nakakaapekto sa panahon na nagdudulot ng matinding pagbabago-bago sa pangmatagalang sistema ng klima ay tinatawag na climate change. Ayan, dahil nga doon sa mga walang habas na pag-aabuso sa ating kalikasan, ang nangyari ay umiinit yung ating klima. Nagiging mainit. So, kung mapapansin ninyo, paiba-iba na yung ating klima ngayon. Minsan yung tag-init, yung summer nagiging tag-ulan, at yung tag-ulan nagiging tag-init. Yun. At ang pangwalo, komersyalismo at urbanisasyon. Ang komersyalismo ay tumutukoy sa pag-uugali ng tao at mga kilos na nagpapakita ng labis na pagpapahalaga na kumita ng pera o kaya ay pagmamahal sa mga material na bagay sa halip na iba pang pagpapahalaga. Ang urbanisasyon naman ay ang pagtuloy or patuloy na pag-unlad ng mga bayan na maisasalarawan sa pagtatayo ng mga Ng mga gusali tulad ng mga mall at condominium units. Ang dalawang ito ay maaaring sa konsumerismo na isang paniniwala na mabuti para sa tao ang gumastos ng gumastos para sa materyal na bagay at serbisyo. So, dahil sa komersyalismo, ayan, so napapalitan na yung mga katulad na lamang ng ano ng katulad na lamang ng mga bundok, pinapalitan ng mga gusali. Ayan, meron na din yan dito sa atin. Okay, ang tao bilang tagapangalaga ng kalikasan, inuutusan tayo ng Diyos na alagaan ang kalikasan at hindi maging tagapagdomina nito para sa susunod na henerasyon. Ano na lang kaya ang mangyayari kapag patuloy na pangalagaan at ipakita ang paggalang sa kalikasan dahil ito ang nais ng Diyos para sa kabutihang panlahat. So, nawa ay may naunawaan kayo at bago ako magtapos, ito ipapakita ko lang sa inyo. Ayan, may mga tanong dyan, batay sa naunawaan mo sa talakayan, paano naka or makaaapekto ang maling paggamit ng kalikasan sa ating bilang bahagi ng kalikasan. Ayan, paglalahad, sagutan itong pagtataya, takdang aralin, bali apat ang inyong gawain. Yun lang at nawa ay kayo ay may natutunan sa hapong ito.